Thank you, Lord, for the blessings you give. Thank you, Lord, for the love that you share. Thank you, Lord, for this wonderful life. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Naisun, nice kumusta? Nagsugod na usab ang gitawag nato, Kwarisma mo yung panahon sa pag inulsol sa atong mga sala pag ampo o ingon man pagtabang sa mga kabos mga pagpuasa o ginausab mga abstinensya. kini sibert clip kalimutan magiguban kaninyo sulod sa pipila Kagutlo, gutlo sa para sa cable TV o ingon man sa mga cross post nato sa social media si for example sa YouTube o sa Facebook Araw atong isugutan ang usas sa mga sakramento sa simbahan katoliko Huwag ka na mau ang pagkumpisal sa pari. Now, dako kay ang kontroversya ni ni yung iksonan, tungod kay nga mga katoliko uh, mukumpisal man sa mga pari nga ang mga pari lugar gitudlo man sa simbahan nga dili po sila perfect. No? Ang ilang gitawag na to, nga uh, sanctification, ang ilang pagkabalaan, dili gani makalivel ang uban sa mga santos. Uh, gani diri sa Pilipinas, Uh, matod pang uh, ang unang mga santos mga Laigo, San Lorenzo Ruiz sa Luzon o sa Laigo, dili sa Kapari. Iyon manusab si San Pedro Calungsod sa Visayas sa Cebu, o siya sa Laigo o dili usab siya sa Kapari. Apan na lugar incoming and we are hoping na uh, pari balaan, buutan kayo. And that is Bishop Kamomot na nasayang sa ng Dioro nga we're hoping nga siya ang mahimo nga next or third saint diri sa Pilipinas makigsunan. Now, ang pagkumpisal sa pare o sa kinika sakramento ang gitulo sa simbahan katoliko. But pa nga sa imong pagsugid sa imong mga sala, dili lamang kay ang pare ra ang imong gisultihan ni ini. but the whole process, the whole event nagtudlo nga anaa ang presensya sa atong Ginoo naghatag sa maong kapasayluan sa maong tao nga niduol niluhod at tubangan sa pare misugid sa iyang mga sala Now sa Old Testament makita nato nga doon na, na yung mga practices niini nga mga instances like uh, si Akan no um siya nagsugid sa mga sala kang Joshua and then si David usab naghimo pud siya og admission sa iyang sala didto kang propita natan unya sa mga hodyo dunay lang gitawag nga misva no sa nika purification uh, right nila pagisunan unya mo ni ang panahon sa ilang paghimo sa repentance gani sa ilang mga practices ang pari mo in charge aron sa offering on behalf sa mga igsoon ng mga hudyo, nga nakasala nakalapas sa balaod sa Israel unya gusto sila na mabalik sa sabakan sa Ginoo so from that context so from that context makigsunan nang atong Ginoo sa Matthew 16:19 ingon siya ikaw o si Pedro o ngayon ba to pagatukuron ko ang akong iglesia ang akong simbahan now nay sumpay ni ini ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit ang imong idili sa yuta makigsuna no matud pa sa Ginoo idili usab kini sa langit ang imong bugkusan hubaran ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab sa langit or ang imong hubaran dinhi sa yuta hubaran usab dito sa hinariyan sa langit Now, sa mga hudiyo, or biblically speaking, kinilugan ang gitawag na itong uh, paghawid sa yabi, di ni Paras karon sa ato nga uh, um, mereka ikaw ang doorkeeper and that's all. No? But sa ila mga doon na siya authority. Kinsa ang makasulod sa templo o kinsa ang diri niya pasundon. So it's very real power na uh, gipractice makigsunan sa mga Israelites niya unang panahon. O kini nga konteks ang ikuhaan sa itong sa si Kristo sa iyang paghatag kang Pedro o gahum inaagi sa Yahweh power and authority na apil ni ni ang gitawag na ito pagbalik niya sa community, sa simbahan, sa katilingman simbahan. Ito kay kanto lugar ang gitawag ng mga makasala. No? Um, Dimension man ni San Pablo, 1 Corinthians chapter 9, no? verse 6, makigsunan. Nga kanto mga sinners, no? Um, wala sila, di sila part sa si, gitawag na itong kingdom of God, sa ngariyan sa Diyos. They become outside of God's kingdom o ang pari karon nga dunay same power gitagaan sa mga faculty gikan sa atong sa so Kristo pinaagi sa pangulo sa simbahan dunay siya karon gitawag nato makigsunan nga gahum nga kining usa ka tawo may balik na sa komunidad or diya lang sa ka now ang usa ka gitawag to nga sinner nga tawo i consider siya as nahimo rebelde rebuild kay once mo kun uh, mora ba og sa Dios. Ang gino you know, infinite yang glory, infinite ang yang gitawag na to power. So niyan ora, kung to makasala ka, you are offending God with an infinite offense. Muna ang gisulti ni Saint Ambrose Makigsonan. So, kung nagigtukong ka na sa Diyos sa iyong paghimog sala, you are no longer part of the community of God, the kingdom of God. Nahimog kang usaka rebuilding. Na kung gusto ka mo balik sa Diyos Makigsonan, part ana nga mabalik ka sa iyang community. So dili po usa ka mayo nga modisto lang ka sa community like usa ka bata nga giportray sa gitaw to Portugal prodigal son. Nilaya siya, og sa diyan siya, wala man siya dito na to sa kusina dayon naglungkab og makaon. Nipakita siya sa iyang paghinulsol. Nipakita siya sa iyang paghigugma sa iyang amahan. Miadto siya sa iyang amahan. luhod siya timaan sa iyang pagpaubos. Now, the same nga context makikisunan, sa diyang tao mo balik sa ginoo. But since di ito makita ang ginoo, di na mahikapan, doon ay mga pari na nahimong alter Christos sacramentally, na mo'y mo represent sa ginoo sacramentally, para kadtong usa ka tao nga mahinulsulon madawat sa balik sa katilingban o madawat sa balik diha sa grasya sa atong Ginoo. So diri na himugso kining gitawag nato nga pagkumpisal. Muning gahom nga gihatag ni Kristo. Diha sa yang mga apostoles, ang una niya mga pari. Juan 21, 22-23. Ang sala nga inyo pasayloon pasailuon kini. Apan di sala nga dili inyo pasailuon, dili kini pasayloon. Muna kini yung mga gahuma makigsunan nga naas sa mga apostoles nga naas mga pari na transmit ni from one generation to another. Nang gitawag sila o ordained minister. Tungkol kayang gahum nga naas ni San Pedro, nas mga obispo, o naas sa unang mga pari, sa pagpasaylo sa sala, na dawat usab kini sa sumusunod ng mga ordained ministers o karon mao ang mga kaparian. Sa mga early Christians, nakaingon ba ta nga ay ah, wala naman nagpractice ang mga early Christians ning gitawag nato ng uh, pagkumpisal sa pari even in the bible no, oh, makita nato sa acts 19:20 buhat dis na 20 nga matud padaghan ni adtong karon na himo ng mga magtutuo nanganha nagkumpisal o nagbutyag sa ilang mga gibuhat So kaniya lugar ang practice mo nang itawag na to, o uh, public confession. Nga uban sa kadaghan sa so kayo nga mga tao i-render ang pagpasaylo sa mga sala. Nahita mo ni sa first Christians na ng mga, katol mga katoliko. Sa so, 14 verse 1 saging on A symbol on the Lord's day break bread and give thanks having previously confessed your sins, so that your oblation may be a clean one. Nagkatigom sila sa adlaw sa ginoo, manang duwingo, na pikas- pikas sa tinapay unang nagpasalamat, sanglit nakapangpisal naman kamo sa inyong mga sala. Tungon niya na putli ang inyong halad. Sa ito pa, makita na ito nga sa unang panahon sa mga early Christians, ito na nailang gibansay nga pagkumpisal sa sala before mga lawat na kaigsunan. And that's the time they can receive the Holy Communion, human sila makasugid sa ilang mga sala. You practice din eh sa mga early Christian. Dili kini karon lang, no? Dili ni matod pa uh, sa Spanish time lang nagsugod. No. Uh, from the very earliest days of the church, nagsugod na ang pagkumpisal, pagsugid sa sala magiksonan. Saint Clement of Rome, uh, 96 AD. To be subject to the presbyters and to accept discipline to penance, bending the knee of the heart ipailalom eh, ka mo sa mga obispo, o dawatan ninyo ang disiplina sa pinitinsya, diha sa pagkumpisal, diha sa pagpiko sa inyong mga kasing-kasing. Sa -kasin. so, was, si St. Clement, no? um, paklaro niya nga uh, una ang dunay power ni ini, ang mga obispo kaniya ito. May nag-practice sa pagpakumpisal sa mga sala, una, gipiko ang mga tuhod, nagipiko ang mga tuhod sa mga tao na gusto mga iyo og pasaylo. Gi-practice nila ang gitawag do nga pagkumpisal sa sala makigsunan ngadto sa mga kaparian. Lain pang account si Ignatius of Antioch, mga tuig ni 107, iya kining sa mga sinulat matupan niya. Uh, sulat niya ngadto sa mga taga Philadelphia. Chapter 8 verse 1. Bato ang ginoon pasaylo ni Antong ng Pisal, sa dihang sila mabalik, ngadto sa kayusahan sa Diyos, o sa kahiusahan sa obispo. Sa so, ito makita na itong nga i-acknowledge ni niya ang pagpasaylo sa ginoo niya itong mga nangpisal sa mga kaparian, nangpisal sa mga obispo makiksunan. Ang last na itong is si St. Polycarp. No? and St. Polycarp was known to be a disciple of the apostles, especially St. John exhorts to the presbyters to be gentle and merciful towards all, not straight in judgment, knowing that we are all debtors of sin. So, iya pong ipahinumduman ang tanan ng mga obispo nga pamay merciful diha sa ilang paghatag sa pasaylo because we are all sinners. Muna nakanindot kayang pari na atong yung kumbisalan um, makasala man sabi siya so strong kayang pagbati of uh, empathy ang nafeel niya ng sorrow sa usa ka tawo nga nangumpisal sa sala mafeel po niya maging isuunan. kung mga anghel di sa ka feel kay wala man sila nakasala. sala kining mga anghel guard nga nasa langit exempto na mga demonyo nga didto naman sila sa impierno but it is given to the priest nga nakasabot siya unsay gibati sa gitawag na to makigsuonan na mangigsuon na to nga ni dool o balik sa simbahan o gusto nga mudool sa itong ginoo o musugid sa ilang mga sala ngadto sa mga kaparehan. Now, dugang yun gini magigsona no atong sairan pagayo nga ang atong simbahan katoliko nagtudo sa pagayo Catechism of the Catholic Church 1422 Ani atong basahon Those who oppose the sacrament of penance obtain pardon from God's mercy for the offense committed against Him and are at the same time reconciled with the church which they have wounded by their sin and which by charity, by example, and by prayer, leave words for their conversion. Nga, katong mga tao nga mudangup sa sakramento, sa pagpasiguli, Nakabaton sila sa kapasailuan sa Diyos ng kaluoy tungod sa kalapasan nga nahimo. Bato kaniya sa samahe yon. Nahibalik sa simbahan nga ilang nasamdan tungod sa ilang mga sala o giha sa gugma, diha sa implo o sa pagampo, nga ilang gipaningkamutan alang sa ilang pagkaadmit. So, duha ang efekt. Nahibalik ka sa Diyos at the same time, nahibalik usab ka sa katilingban sa simbahan. And this is coming from the mercy of God. Adunay pangutana man ma ulini. Mao ba baka ang ginulugar nagpasabot nga gitul-us sa simbahan Katoliko nga nahimo sang sunod-sunodan sa pari. Kun dunay nang kompisal, pasayloon, pasayloon sa Dios. Kun hayo lang kompisal, dili pasayloon, dili pasayloon sa Dios. Nang ang mga makigsunan mo. Nga kung dunay may tawo nga nakaabot diha sa gitawag na to, nga kompisalan, okay? kung may tawo nga nakaabot diha sa kompisalan, dili but masabot nga iyang iya lang nga kabubuton but we believe we believe that the actual grace of god mo nagmove ana nga tawo para nga siya makaana sa kompisalan makasugid sa iyang mga sala ang grasya sa Ginoo mo ni tabang sa mga tao para nga makahinulsol siya kung ang Ginoo gusto interesado na mahimo siyang friend ug balik sa atong Ginoo So it is coming from God. Conversion, the sorrow of repentance is not coming from the person alone. It is coming from the Lord, Makisonan. Muna Lamentations 5 verse 21, sige sulti. Restore us to thyself, O Lord, that we may be restored. Sa ito pang, uh, dili kang ma-restore or dili makaabot ang tao sa kumpisalan unless ang ginoong mo'y nagtawag sa iyan. So, wala nagpasabot nga ang Diyos na himong sunod-sunuran sa pare. Ang pare karon ang nahimong sunod-sunuran sa Diyos. Kaya kung kinsay gipadala sa Diyos nga to kaniya, then he's going to render the sacrament makigsunan. Tungod kay nagsunod siya sa kasuguan sa atong ginoo. Kung kini mo nang umpisa usab usap, nagsunod usap siya sa movement of the Holy Spirit para nga makaabot siya niya sa kumpisalan. And the meeting of the priest and the sinner, duha sila nagtagbo. And Jesus Christ said, doon na ganit, duha nga magkatigom sa kungalan. Ako ang naasay lang taliwala. Present ang ginoon yan, ano. Present ang ginoo diha sa kumpisalan yung soon. Pwede yun sa mga Christians lugar nga Morais arise no? Christians nga Morais arise Nga, ang pari kay sinner man, okay? Makasala man ang pari. So kung makasala ang pari, um, but ipasabot nga efektiva ang gitawag na itong sacrament. No? Magigsuna, no? Efektiba ang gitawag itong sacrament ng mga pari makasalaman na sab. Doon ay ipaklaro simbahan ng principal, Gitawag ng ex operi operato. I mean to say, it is in the sacramental process or the operation of the sacrament in itself nga mo-effect ang gitawag na ito nga sakramento o grasya sa ginoong wala na agad sa moralidad sa pare. At itong mahatagan ng example, sipri, sampolo o, doon ay tao buutan ang isa dautan sa lando ha, naghawid o gliso nga parehas o category, parehang quality. Doon sa tisok sa yuta, kanyang yuta kay tabunok nindot, no, mayo ang yuta, makikisunan. Ang gi, tisok sa buutan nga tao, nitubo. Ang gi, tisok sa daotan nga tao, di ba tumutubo? mutubog yapon. So kaya pagtubo sa tanom, wala nag-agad sa iyang kaugalingon nga moralidad. It is in the operation in itself. But pasabot nga diha sa pagkumpisa sa pari, ang efficacy of the sacrament, wala nag-agad sa buutan o daotan nga pari. Nag-agad kini sa lihok sa ginoo o kalihukan sa sakramento magigisunan para nga marinder ang kapasailuan. Inguna na ka na siya. Muna nga bisan pa mga pari, may umuyon uban nga mga badlungon, mga dautan. Batan member doon na po yung mga buutan nga mga pari. Pero gituyo niya yun sa ginoo, kay dili mayo ng salvation sa sakatao, mag-agad siya kung buutan ba o dautan ang pari. Nag-agad kini sa lihok sa ginoo o sa kalihukan sa sakramento na sa ginoo para makadawat sa kapasiluan ang sakatao. Now, diha karon sa nang pisal, Lahi siya, no? Ang sa pare ex operi operato. Ang sa nangumpisal ex operi operantes. Bot kasabot nga ang pagdagayday sa grasya sa Ginoo. Pagdagayday sa grasya. Magagad usab sa disposisyon sa tao. Sayang paghigugma sa Dios. Na kung gusto ka nga mangumpisal, una ni mong tanawon, Manong nangumpisal man ka? Is it because of obligation? Nagsunod-sunod lang ka sa oban kaya nangumpisal usab sila? But the best reason is because we offended God's love. Because we love the Lord. Remember the first commandment. Higugmaa ang ginoong Diyos sa tibok ni mong hunahuna, sa tibok ni mong kasing-kasing, sa tibok ni mong kusug, sa tibok ni mong kalag. First commandment wala ba ta na guilty aning first commandment? Kung nahigugma ka, remember, tangatog comparison, kung na ay lalaki, babae na kinigugma Kung ang lalaki nahigugma siya, all efforts, all activities, all struggles, or all endeavors are directed toward the woman he loves. The same with the woman. Tanan niyang gabuhaton, it is always dedicated for the man she loves if you love the Lord, ang tanan po ni mong gabuhaton must be all dedicated to God. Tanan ni mong ginabuhat para po sa ginoo. Na, ang pangunta na, tinood ba ni sa imong level? Tanan ba nga nagibuhaton ni everyday are all oriented towards the Lord because you love the Lord. That's why kung mangupisal ta sa pari, ang unang importante nga butang, is it because I love the Lord na higugma bata na Nakigsunan. Kini mo nang gitawag o contrition na naghinulsulta tungod sa atong pagka, uh, pagpanamastamas itawag itawag sa gitawag itong gugma sa ginoo. Now, kung nangumpisal ka tungod kinahadlo ka sa imperno, okay siya. But, gitawag nag-attrition. It is not Because of the love, and it is not perfect. Kung gusto ka ng perfect yun ng form sa pagkumpisal, it is always because of love. Now, if you feel, if you think you do not love the Lord with all your heart, then ask the grace. Pray, Lord, the ko sa gracia na gugma ko sa imo sa ibabahan, na gugma ko sa imo pagayo, Nataran tara ng gabohaton, tara na ako um, sekuela trabaho. and everything is always directed, dedicated, and oriented to you, O Lord. Kaya na siya nga butang mga Kaya kung sa state of perfection sa love and perfect sorrow, diha sa pagpangumpisal, wala na yung punishment na ma-receive. So, muna yung no? Sa baptism, pag-receive uh, usa sa, sa katao diha sa baptism, ang iyang mga sala, cleanse, purified, ang iyang punishment sa sala. Purified gyapon. Kaya kung namatay ang usa ka tao, human sa nabautismuhan, diretso sa salangit, huwag dahil pangutana, di siya magiging purgatorio. So wala pa ka nabunyagan sa katoliko, pabunyag na. Kaya mamatay ka right after baptism, diretso ka sa aking harian sa langit magiging sunan. Now, sa umpisal sa pari, in the relapse mangutan, no? humanlugatan na bunyagan, supposedly, muli kayo na ta sa sala. Puro naman ko yung mga nirelapse, nakasala sila otro, again and again. Diya sa pagkumpisal makikisunan sa pare, ang mahitabo, di so di achieve ning perfect sorrow. Di so di achieve ning perfect love. And because of that, doon na patay punishment na gaka-receive after ta mga kumpisal. So it's wrong to say nga gitudlo sa katoliko nga ang pagkumpisal sa pare is a license to sin. Na okay, mga kasala ko karon tungod kay kung niyang tataon ng opisal ko, Dili mo na Nga naman. tungod kay human ka na kapang opisal, na dili perfect imong sorrow, ang may na kay punishment ma Importante ang perfect sorrow. Importante ang repentance. Importante ang pagpangayo pa sa coming from the heart. According to the Catholic Encyclopedia, kung nangumpisal ka, kung wala kay inner repentance. mora lang na kang naglitok-litok diha nga nagbasa sa utang. Wala ka na ipasaylo. Kung wala ka na ipasaylo, sa pagpasaylo sa imo, you are mocking the sacrament. Ang importante na siya magigsunan na pagpangumbisal nato dili lang kay naglitok litok lang ta sa mga pulong. Ngayon, dili huna na. Kung dili it is coming from the heart. Panangayo ta og pasaylo sa Ginoo. Diha mo dagayday ang gitawag nato nga kapasayloan ex opere operantes. Lahit to sa pari. Kasi pag pagpari, gisaput siya, wasa ganahi sa pagpangobisal, effective ang sacrament ngayon. Pero sa tao, nga ni dool sakramento, nga nagbasta-basta lang, dili ka sa Lord. You are blocking the grace of God in that way. Sa so, tanang sakramento kini. So muna nga, importante kayo ang atong pag-abli sa kagulingon nga sa Diyos. Sa dihang, nang pisal kita sa pare. Na kun story niya nga daghan tani guilty bird kay bisan daw siya, bisan sa iyang pagpangpisal, no. to